Dai konektado sa simbahang Katoliko ang Katoliko Filipino Incorporated. Ini ang pagduduong kan tagapagtaram kan Diocese of Legazpi na si Reverend Father Rex Paul Arjona. Kan mga nagtalikod kayan semana kan maalarma ang nagkapirang residente sa syudad ni Legazpi, makalihis na manutaran ang presensya kan mga nakaputing sutana na naghahagad suboot nin donasyon para sa pagpapakaray kan saindang simbahan. Sigun sa padi, dai man ninda pigsasabi na isikwal ang grupo. Alagad mawot sana nindang linawon sa publiko na dai konekto sa inda o sa Diocese kan Legazpi ang Katoliko Filipino. Siring man na nasa tawo naman daa kun matao nin donasyon o dai.
Linilinaw na bako po yan sinda konektado sa tuya, so nililinaw na sa publiko. Ani kadua, uh, na treat them as Christianly, as charitably as possible.
Dagdag pa ni Arjona, maski misleading ang pangaran kang grupo, dai man ini masasabing kulto.
Nag ano sinda, nag uh, gibo sinsan minimidbit na sinda bilang separado, simbahan man, uh, may diretso sinda magtubod kan sa inda, pero sa pagpipili ninda kan pangaran na bago man pati ang sa indang simbahan, uh, misleading para sa mga Katoliko na tunay.
Sa impormasyon, kadaklan sa simbahan kang Katoliko Filipino, enterong makukuha sa Mindanao, kung sain nasa poblasyong Compostela, Davao de Oro ang main office kaini. Mientras tanto, katakod kaini, kang Pebrero onse nagpaluwas man ang Diocese kang Sorsogon ning kasuratan na nagkaklaripikar na dai man sinda konektado sa Katoliko Filipino Incorporated. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.